Tara at pag-usapan natin ang pangyayari sa Showtime kanina. Masayang sinundo ni Pau si Kim sa studio ng Showtime at biglang may humarang na si Xian, kaya nagkaroon ng sagutan.
Welcome to Crom Cee Story.
Si Pau nga ay todong mag-alalay kay Kimmy. Kaya tuwing matatapos ang set ni Kim sa Showtime ay agad itong naghahanda para pumunta sa studio at para sunduin si Kimmy. Ayaw nga ni Pau na may susundo na iba, kaya naman kahit gabihin pa si Kim ay safe na safe kasi andyan si Pau. Habang naglalakad si Pau sa studio ay nakita nila ang si Xian na nag-aabang kay Kimmy at kaya nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ng dalawa. Kaya medyo nag-init din si Pau at muntik nang mapaaway, buti may umawat. Sabi nga ng fans na si Bon Francis, "Shame on you, Xian. Sobrang inggit mo siguro kay Pau na dapat ikaw na sa kalagayan niya. Kaso nagmagloko ka lang lalo, naging successful na si Kim, sorry, it's your loss. Masaya na siya ngayon with Paulo." Sabi na si Pia Custodio, "Dapat dyan kay Xian, alisin siya sa GMA, walang silbi ang talent niya. Kay Kim lang yan umaasa kaya naging sikat pero di naman kapansin-pansin ang talent niya." Sabi naman ni Marina Garcia, "Xian action needs to be addressed seriously. Both Paulo and Kim need to be a personal bodyguard, especially Kim, plus have a restraining order for the guy for protection. Now this is the right time for Kim to have a restraining order for the court for Xian. Why do not it right away? So sickening this guy. Another thing, aside from Paulo guarding her whenever she goes, have personal bodyguard for both. Xian is out of control already. His mindset need to be addressed seriously." Sabi naman ni Lita Tumagos, This is it ex, nanloko kay Kim. Kakatawa ka ex, sinayang mo ngayon habol-habol ka. Di na kami papayag na mapuntahan pa sa'yo si Kimmy. Ano sinaktan mo, di na yan babalik sa tulad mo. We love you, KimPau. Hindi yan pabayaan ni Pau si Mami Kim sapagkat mahal na mahal niya ito. Yan lang chika rin, mag-like, share, and subscribe. Thank you.